Tandang-tanda pa ni Nanay Josephine ang sakit at takot na naramdaman nang matanggap ang balita tungkol sa kanyang anak na si Ruben Kebeng taong two thousand twelve. Si Ruben, halos isang taon pa lamang noong nagtatrabaho sa Riyadh, Saudi Arabia bilang oil tanker driver.
Kasla ngay no no mabalbalin ket na-accept ko nga natayen tano kedua ni kuma anak man man nan recover ket ah ngem gapu ta kamadidi natatago si siya yaman latta ta ada.
November one taong two thousand twelve, sumabog ang tanker na minamaneho ni Ruben na naging dahilan ng pagkamatay ng dalawampu't tatlong katao. Nakulong si Ruben sa Saudi ng halos dalawang taon dahil sa insidente. Kinakailangan din daw ng blood money para sa ilang kaanak ng mga nasawi. Nakalaya man si Ruben matapos ang dalawang taon, pero hindi pa rin siya pinayagang makauwi sa Pilipinas dahil hindi pa niya nababayaran ang naturang blood money.
Ngem no sindi within the two thousand twelve magay communication misdi hanggang five months ata nga I received the information from him nga nakabula at sinduy ay ano kana sinakaibabalo na at least ay kamanak na biyag.
Abril taong two thousand twenty-three, ang pamilya ni Ruben lumapit sa Raffy Tulfo in Action Center Northern Luzon para humingi ng tulong.
So, nakita tayo met ket uh, ti maysa nga kunada piman ket kurang iti blood money. Ta nag-vlog nga rod ni kabsat tayo nga Ruben nga nagpatpatulong ijay Saudi. So tin kasta tayo, uh, nagsasao kami nga uh, iti family and siyempre iti opisina iti Raffy Tulfo in Action Northern Luzon nga tumulong tayo dita nga ag-raise up iti amount.
Umabot sa higit apat na milyong piso ang nalikom para kay Ruben.
Nagadu ti nagdonate dita uh, through the uh, call up iti Raffy Tulfo in Action nga for uh, pagtulong kini kabsat tayo nga Ruben. Isu nga adu iti nagdonate. Siyempre ada jay first nga inaramid iti family piman nga nagaramid da iti jay clan da, nagko-contribute da. So almost one point five something or plus ada amin dita jay listahan. And then uh, ninayunan tayo iti effort iti R T I A, hanlang R T I A, including dagay O F W nga kakasinsinda, kakasinsin met laeng, uh, ada pa iti GoFundMe, ken iti offices, ken of course uh, dagay daduma piman nga kinasao tayo nga nag-ited iti amount nga talaga. Me in my family is almost hundred thousand plus. Adda met dita nakakabil iti record. Ngem haan nga di ti importante, ti importante ket uh, makatulong tayo. Basit man uno dakkel ket importante nakatulong tayo iti kabsat tayo.
Ang halagang ito, naka-manager's check ngayon sa bangko sa ilalim ng pangalan ng isa sa mga staff ng Raffy Tulfo in Action Center Northern Luzon. Kailangan kasi munang makapagbukas ni Ruben ng bank account sa Saudi Arabia para tuluyan ng maipadala ang nalikom na pera sa kanya. Ito ang naging kasunduan sa pagitan ng R T I A o WACAR, Department of Migrant Workers at ni Ruben.
Actually, si, si Senador is uh, chairman ng O F W. So, of course, kinausap natin siya, nilapit natin sa kanya yan, na kung pwede kulitin yung mga agencies na involved dito. So, pasalamat tayo. Agyaman tayo ti dakkel ta almost, di ko na almost uh, twelve years nga deta nga kaso, nagbayagan nga tatakot at least makita tayo iti movement na deta nga case. So, di part ti R T I A ket talaga nga nakuha tayo, na-accomplish tayo iti part ti R T I A.
Ket idi inmey kami sin ay uh, lawyer ko sin uh, Al Rajhi Bank yan, uh, nadatngan mis di din staff kananda ay awan adi kan mabalin ay maka-open si bank account mo, masapul ay i-coordinate mi sin head, coordinate mi ngato tapno i maamuan da adi nan adi, adi kami nal uh, nalalaka ay basta man i-open kas account, masapul ay sat mi lang i-coordinate sin ngato, siyat met lang wada di uh, meeting nina sin ay ngato mi. Uh, bali ni nangyari di nan uh, nan amag kami sa kasuratan sidi ay request of assistance sidi <clears throat> ay kanan din lawyer ko sin Arabic to Arabic si siya din naki ano agamin asinan in-explain ang sakan isunod kanan ay di maamag adwani nga rod uh, kaman pre uh, request ta tapno uh, sin kabiitan ay panahon ket maka sapay ko ma maka ano makaamag kas perso, maka-open kas personal account mo kanana isong wala pinirmaan mis di but uh, inshallah tuloy-tuloy ko mana.
Sa ngayon, hindi muna maaring galawin ang pera o maging ibigay sa pamilya ni Ruben sa Pilipinas, lalo pat ang mga naging donasyon ay pawang para sa blood money na gagamitin ni Ruben.
Ta kami nga pamilya ket agyaman kami ijay kwa. Uh, isu met ti ikarkararag ko dayjay every night nga salamat to the people who are making the papers, processing the papers.
With the kwan ay idiay Saudi met lang. Ket mayat adi edwani hanggang ngayon ay progreso pa ang, siyempre nawala yung stress ko. Ta at least nga wada di movement na.
Pangako ng Raffy Tulfo in Action Center Northern Luzon at mismong ni George Punasen, patuloy silang aalalay kay Ruben kahit tapos na ang kanilang parte na makalikom ng pera para sa kanilang kababayan. Randy Guzman, R N G News.